Ito ang mga pinakaimportanteng pinagutos na uri ng pagsamba sa Islam. Ito ay ang mga sumusunod. Isa, matatag at tapat na paniniwala at pagsamba sa Diyos at pagtanggap at pagsunod sa kanyang propeta na si Muhammad, la. Sa Arabic, ang pangunahing basehan sa pagpapahayag ng paniniwala, shahada sa Arabic, ay sinasabi ng ganito, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sa pagkakasalin sa Tagalog ay, Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos maliban kay Allah, Diyos, at ako ay sumasaksi na si Muhammad, ya, ay propeta ng Diyos. Tingnan sa pahina limampu't siyam. Dalawa, pagsagawa ng mga ipinag-uutos na pagdarasal, tingnan sa pahina dalawang daan at tatlo. Tatlo, agbibigay sa ipinag-utos na kawanggawa, zakat, tingnan sa pahina dalawang daan at labing isa. Apat, pag-aayuno sa buwan ng Ramadhan, ang ikasyam na buwan ng kalendaryong lunar, tingnan sa pahina dalawang daan at labimpito. Lima, pagsasagawa ng paglalakbay sa banal na bahay ng Diyos sa Makkah, Hajj, o paglalakbay, para sa mga may kakayahang pinansyal at kaya ng katawan, tingnan sa pahina dalawang daan at dalawamput isa.